Samantala, posibleng sa mga buwan pa ng Agosto hanggang Oktubre magkaroon ng weak La Niña. Pero ayon sa PAGASA, sa kasalukuyan nasa 65% pa ang posibilidad ng pagkakaroon nito. Paliwanag ni Telma Cinco, OIC ng Office of the Deputy Administrator for Research and Development ng PAGASA, kapag tumaas sa 70% na tsansa sa susunod na 6 na buwan, ay dito pa lang maglalabas ang PAGASA ng La Niña Alert. At kahit tapos na anya ang El Niño, kasalukuyan pa rin nararamdaman ang epekto nito.
Currently, hindi pa tayo nagtataas na maging alert, no? So yung chance natin ay mababa pa rin, but we still have that uncertainty. Pero nakikita natin towards the end of the year. So pag sinabi mo na final, ay may lag effect pa rin yan, no? So naramdaman natin na itong June ay yung dapat na expect natin na mas marami, yung malakas yung ating habagat ay hindi pa natin nararamdaman. So ito ay masasabi natin na lag effect pa rin ng nagkaraan ng El Niño.